Good morning. Bago tayo magtrabaho, so pakain muna tayo ng mga alaga. Pinaliguan na rin natin bago tayo umalis. Yan. Para ano sila, stress free kung aalis man tayo. Tapos, ito mga to, ito yung ating mga gagawing inahin. Yan. Yan, mga gagawin nating inahin. Tapos ito naman yung ating fattening, gagawing fattening natin. So nandito muna sila, kaya sila nandito, wala pa silang kulungan na sa kanila. Kasi yung isang kulungan na paglalagyan ko sa kanila ay may laman pang inahin. Yan. Yan, may laman pang inahin. So ito. So nandito pa siya. Kaya tapusin ko muna yung ginagawa kong kulungan doon. Pag natapos na, ililipat ko yung inahin na yon, tapos yung mga piglet doon sa bakanting kulungan na yon. Okay. Ang mga to, kaya lang itong mga piglet na to masyadong pasaway, so maraming beses nakakawala. So kahit may mga harang na yan, ayun, no? Ang lalaki na. So ito, mga naiay na yung mga ano nito, yung ina nito. Yan, matagal na naiay yan. So ayun lang update natin dito sa babuyan natin. Tapos ito nga pala, yung isang kulungan pa doon, yung nandun sa dulo, yun. Kita nyo, may nakatambak na buhangin. So yung buhangin na yan, ano yan, i-repair ko dito. Yan. So sisimentuhan ko to papunta doon. Kaya lang wala pa tayong budget. Kailangan pa natin ng budget bago natin masimulan. So yan na. 5 kubikong buhangin yon para dito sa flooring, tapos hollow block dito sa gilid. Parang ganito, kaya lang dito ko siya ilalagay para medyo malawak. Yan. So madami-dami pa tayong i-repair dito. So yun lang update natin. Good morning, good morning.